Gumawa pala ako nito para kay Dylan. Tara, samahan niyo ako. At anong tawag dito sa inyo? <laughs> Ang ganda ng intro ko, ano. Si Dylan yun eh, umiyak eh. Kasi kala niya kukunin ko siya eh, hindi. So, yun nga pala, gumawa ako ng ganyan. Hindi ko alam kung anong tawag. Nakakita ko lang kasi yan sa mga video na napapanood ko dito sa Facebook. So, ayan, gumawa ako sa computer, nagplot lang ako, tapos pinrint, ginupit, at gumamit na ako dyan ng mga barbecue sticks at saka scotch tape. So, hinati ko lang yung barbecue stick para hindi gaanong mahaba. So, napapansin ko kasi na kapag black and white ay baka mas mabilis makatulong kay Dylan para ma-focus niya yung paningin niya. Kasi yun talaga yung napapansin ko tuwing gabi na kunwari nagbabihis ako sa kanyang diaper, tapos nag-on lang ako ng flashlight ng cellphone. So, ganyan lang yung ginawa ko. Ginupit lang, tapos dinikitan sa likod. Tapos, ayan yung mga objects, may stars kasi nga dahil twinkle, twinkle little stars kami. So, lahat ng mga binabanggit ko sa kanya in descriptive words, yun yung mga pinrint ko. Tas rooster, dog. Yan kasi yung laging naririnig niya dito tuwing umaga, tanghali at hapon. So, ayan na yung output. At ipapakita ko na lang sa next video kung anong nangyari. Bye!